Ang Alamat ng Palay, hango mula sa Baguio Midland Courier. Ang kwento natin ngayon ay pinamagatang Ang Alamat ng Palay, nilathala sa Baguio Midland Courier ng ika-isa ng Enero taong isang libo siyam na daan limampu. Ito'y isinalin mula sa Ingles ni Paulo Van B. Paculan, isang alamat Ibaloy. Noong unang panahon, nag-uulam na ang mga tao ng baboy at ibang hayop. Ngunit wala silang kanin. Kumakain sila ng kamote, gabi, natong at pako. Mayroon ding saging, mangga, bayabas at papaya. Ito ang mga panahong wala pang daga at pusa sa mundo. Nooy may isang mabuting mambubunong o pari na may mahikang mula kay Kabunian, ang may likhang nakatira sa mundong itaas. Dakbongan ang kanyang pangalan, at madalas siyang maawa sa mga tao dahil sa kanilang kinakain. Sa pagdaloy ng mga tag-araw at tag-ulan, tag-init at taglamig, nangyaring naanyayahan si Dakbongan na pumunta sa langit para sa isang dakilang ritual na idaraos alang-alang kay Kabunian. Kaya naglakbay siya ng maraming araw, inakyat ang tuktok ng bundok Pulag, at nang makita ang hagdang nakatayo roon, bumalik siya tungo sa mundo, sa ibabaw ng mga ulap. Doon, nakakita siya ng isang malaking kubong napapaligiran ng napakaraming tao. Ito ang tahanan ni Kabunian at Bugan, ang maganda niyang asawa. Labis na ikinatuwa ni Dakbongan ang ritual, lalo na ang pagkain ng kanin, na tila di niya pinagsasawaan. Nanatili siya roon ng ilan pang araw upang namnamin pa ang lasa nito. Napansin ni Kabunian ang hilig ni Dakbongan sa kanin, at tinanong ito kung nais niyang magbaon ito pauwi. Agad namang umoo si Dakbongan, kaya tinuruan siya ni Kabunian kung paanong patubigan ang mga bukid, kung paano pasibulin ang mga binhi ng palay, at kung paano itanim at alagaan ng hukay. Dagdag niya.
Ngunit upang magkaroon ng masaganang ani, kailangan niya isagawa ang Kosday Kanyaw. Alang-alang sa akin. Tiyakin nakapatay lahat ng apoy sa nayon.
Madaling araw isasagawa ng mambubuno ang ritual sa bawat bahay. Tatanggap siya ng apoy mula sa akin sa pamamagitan ng kulidi. Ikikiskis niya ang isang pirasong kawayan sa isang biyak na kawayan may panggatong. Isasaraysay kung paano nakakuha ng pagkain si Kabunian ng mundong itaas kay Kabigat ng mundong ilalim. At tatawagin niya tatlong yumaong mambubuno na sina Baking, Angay at Bugawa. Magkakatay ng isang baboy at ipapahid ang dugo nito sa mga mukha ng buong mag-anak. Pagkatapos ng Kosday Kanyaw, magkakaroon ng Manpiju o limang araw ng pahinga. Kailangan matupad ang lahat ng ito.
Diin ng Kabunian. Nangako si Dakbongang susundin ang lahat ng utos ni Kabunian. Maingat niyang inipit ang mga butil ng palay sa kanyang bahag at muling pumanaong sa lupa. Maingat siyang gumawa ng mga palayan at tinupad lahat ng sinabi ni Kabunian. Dahil dito, sumagana ang buhay niya at nagkaroon ng kanin ang lahat ng tao. Ngunit, paglipas ng panahon, nakalimot ang mayamang si Dakbongan na gawin ang kanyaw. Nagalit si Kabunian at lumikha ng mga daga upang kainin ang palay. Nagsisi si Dakbongan sa paglipot niya sa mga utos ng Diyos. Naawa naman si Kabunian kaya lumikha siya ng mga pusa upang kainin ang mga daga. Kaya nailigtas ang aning bigas at nagkaroon din ng daga at pusa sa mundo. Mula noon, isinasagawa na ng mga tao ang Kosday Kanyaw bago mag-ani ng palay. At dito nagwawakas ang ating kwento hanggang sa muli.